Oo, saan mo nakuha?
Ah, ang linaw ah, oh.
Ibalik mo. Ilagay ko yun. Papa! Wala tayong sa bulsa mo pa. Baka mawala eh. Wala na akong bibit. Huwag na, huwag mo. Ilagay mo yung sa muna pag wala
Ang ganda guys ng bundok guys. Wow. Amazing.
Uy, ang ganda, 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 maligo, ganda, ganda, ganda. Uy, ganda lang kami dito. Ano ba? Ligo lang kami. Bakit kami dito? Magalaw kayo. Ligo lang kami. Oh, parang dagat!
Guys, ito guys yung napakalinis na ilog dito sa area ng Vizcaya. Ayan, kalinis. Dito kami ngayon, maliligo kami ngayon. So medyo alas otso na kaya medyo masakit na yung araw. So ayan po, may mga bata oh. Naliligo. Ayan. Nakita niyo guys, ang gaganda ng bundok. Ayan. So guys, mayroong ginagawa dito ang ano. Ah, uh, naglagay sila ng pundasyon para yung ilog ay hindi pumunta sa tubig ng ilog ay hindi pumunta sa mga palayan, kaya ginagawa ito. So pinapaganda po nila guys. So ayan po, ang ganda ng bundok. Wow. Green forest. Guys, dito lang muna. Ayan. Ayan, lawak. Oh.
Ano ba yan?